Jay, mauna ka na, Jay.
Whee! Baha na naman dito sa daraanan namin, oh. Oh, ito, may mga sumubok na mga nakamotor. Let's go. Oh, ay, si Kuya, nako. Nangyari kay Kuya. Namatayan si Kuya. Oh, ayun, ang mga matataas, kaya. Stranded pa kami dito, kaya pa namin sumugod. Uulan pa. Sheesh! Tang, kaya yan hanggang Bulacan-Bulacan. Kaya yan. Grabe yung taas ng tubig dito mga idol. Dito kami. Dito yan sa may Camellia. Sa may Panginay, oh. Taas nito, oh. Ito yung motor natin. Tinulak lang natin. Yan. Labinti. Taas ng tubig. <laughs> Oh. Tutulak ulit tayo hanggang doon. Tutulak na natin hanggang doon kasi medyo malalim po. Taas ng tubig. Ano. Di ba diniretso? Iba naman, ganyan.